For today's video guys ay magawa tayo ng picture frame na yari sa sigay shell at lagayan ng ballpen natin. Sa paggawa nito ay kailangan nyong tapusin ang video kong ito nang sa ganun matuto kayo sa paggawa ng iba't ibang estilo sa paggawa ng palamuti sa bahay ninyo. As you can see guys, nangunguha muna kami ng sigay shell kasama ng kabataan sa isla namin. Dahil magawa ako ng picture frame at lagayan ng ballpen, kaya ito kami todo ukay-ukay sa lusay para lang makakuha ng sigay shell. As you can see, nakakuha na pod ako ng sigay dito. At ngayon may kinaykay na pod ako at may sigay na pod nakuha ko at babae ito na sigay. At ngayon may babae na pod na sigay nakuha ko at muling nagkaykay-kaykay na pod ako sa mga lusay-lusay dito. Sa mga lusay-lusay pala nagtatago itong mga sigay sa isla namin. At ngayon bumalis na pod ako patungo sa mga kasamahan ko at magpalayo din ako sa kanilang pwesto para manguha ng sigay dito. At yan pa, may lalaking sigay nakita ko. As you can see, may kawayan na inukab ko at may mga sigay na dumikit dito at maraming sigay ang dumikit dito. Sobrang kusugay pataraw ang sigay sa pagkamang-kamang nila dito. Grabe talaga ang hila-hila nila at ang isa ay tumago na pod sa ilalim. Sa puntong ito, pinulot-pulot ko na sila isa-isa ngayon dito. At yan, may limang sigay na dumikit sa kawayan dito. As you can see, nagukay-ukay na pod ako sa mga lusay-lusay dito. At yan, may sigay naman nakita ko. At patuloy pa rin ako sa pag-ukay at umindong na pod para kunin ang sigay na nakuha ng kasama ko. At ngayon, nakakuha din ng sigay itong si Andrew at syempre ako rin dito. As you can see, nakakuha ako ng butsiki na klaseng sigay dito. Tulong-tulong talaga kami sa panguha ng sigay shell para mapabilis ang pagdaghan nito. Sobrang daghan talaga ng sigay shell sa amin. Kahit saang hunasan ka, magkaykay-kaykay dito. Sa puntong ito, nakakuha din ng lalaking sigay itong si Prince sa panguha ng sigay nila dito. At ngayon, ang anak ko naman ang nangunguha ng sigay dito. At kasama din niya pala si Andrew sa pangunguha ng sigay dito. Grabe na talaga ang kaykay nila dito at yan may mga sigay na kuha ng anak ko at bumalis na pud sila sa ibang pwesto para mangaykay ng sigay dito. As you can see, ito pala ang butsiki na sigay at isa itong sigay na pinakamalaki sa lahat. At ngayon nakakuha na pud si Andrew na dumikit sa sagbot at binutang niya ito sa balde na sudla na namin. Puntong ito, pinuntahan ko sila dahil may sigay silang nakita. Sobrang saya talaga naming apat sa pangunguha namin ng sigay dito at makikita yan sa mga mukha namin. At ngayon, pasulungkad naman sila para manguha na po ng sigay para makadaghan talaga kami dito. At yan na, may dalawang sigay na silang nakita at ito pa. Sa puntong ito, naglakaw na po sila manguha ng sigay shell dito. Grabe, may pitong sigay pa talaga na dumikit sa maliit na kawayan dito. At yan pa sa kamot ni Prince, as you can see, nagukay-ukay na po si Prince sa maliliit na lusay-lusay dito. At si Andrew ay may sako na binitbit at may mga sigay ito.
Grabe, meron pa palang mga sigay na dumidikit ngayon sa sako na pinagtulungan nilang kunin ito. At sa punting ito, may sigay din na dumikit sa kawayan na inukab nila dito at isa-isa nilang kinuha ito dito. As you can see guys, bumabalis na pud sila sa kinuhaan nila at nagukay-ukay na pud sila dito. At yan, may sigay pa talaga na dumidikit sa lata at yan na siya. Super sipag talaga nila sa pangunguha ng sigay sa hunasang ito. Ngayon, may plywood na inukab ni Andrew at may sigay ito na nagkamang-kamang pagkatapos kinuha niya din ito at nag-ukay-ukay na pud sila at yan na ang nakuha ni Prince sa pag-ukay-ukay dito. Si Andrew ay nakakuha naman ng sigay at si Prince din ay bising-busy sa pag-ukay dito. As you can see, may sigay naman na nakuha nila sa kawayan dito. At ito pa gayod at meron na pod. Dito sa hunasan namin, kunting ukay-ukay lang sa mga sagbot, kakuha ka talaga ng mga sigay dito na super cute. As you can see, may mga sigay din sa sagbot-sagbot. At ito may butchiki naman akong nakita. Panay kay-kay talaga ang anak ko at sa puntong ito, patuloy din ako sa pangunguha ng sigay shell para maparami talaga natin ang sigay na ating makuha. Ganito lang kasimple manguha ng sigay sa amin. Kailangan mo lang mag-ukay-ukay ng mga lusay at sagbot-sagbot sa hunasan nyo. Dito lang pala kami nanguha ng sigay sa tabing kabahayan namin dito sa isla namin. As you can see, may mga sigay din na pumipilit sa bato at pinulot ko na sila isa-isa ngayon dito. At yan na ang sigay na nakuha ko. At ngayon may bato na po nakita ko at may sigay ito na dumidikit ngayon dito. At puntong ito may sigay na po at nakuha ko na ito at yan pa o. As you can see, may sigay na po sa kawayan na dumidikit dito. Ang dami talagang sigay sa isla namin, kahit sa tapat lang ng kabahayan ay andyan pa rin. Kahit sa basura, andyan pa rin ang sigay dumidikit at yan pa talaga na sobrang dami din nila. Sobrang dami talaga ng sigay sa isla namin dahil walang nangunguha ng sigay sa amin dahil sobrang barato lang ang benta nito. Kaya hindi na kami ganahan sa pangunguha nito kaya dumadaghan sila ng tuluyan dahil bihira na lang silang kinukuha dito. Grabe talaga, ilang minuto lang ang pangunguha namin ay nakadaghan na dayon kami sa shell na ito. Sa puntong ito, nagkabot na ako ng buhangin dahil ilulubong ko muna ang sigay shell na para mawala ang laman nito. Almost three weeks din ang paglubong ko nito para matanggal talaga ng tuluyan ang unod nito. As you can see guys, iginisa ko na itong shell ng sigay sa kalaha para mag-transform ito ng kulay at tinakluban ko muna ito at inukab at yan na, nag-transform na talaga siya ng kulay, parang didilaw na siya. Then inukay ko na po otro og balik para tuluyan talaga ang pag-transform niya. Ito yung gagawin natin para makagawa tayo ng magandang palamuti sa bahay natin. Ito yung proseso sa paggawa nito. Kailangan mong gisahin sa kalaha ng walang lamas. Sa puntong ito, takluban ko naman ito ng taklob para mag-transform talaga ng maigi ang kanyang kulay. Almost half hour din ang prosesong ito. Medyo matagal-tagal rin pero okay lang, at least makagawa tayo ng perfect decorations sa bahay natin. Sa wakas, perfect na talaga siya at kinuha ko na din siya sa kalaha dahil may isa pang proseso na gagawin natin. Sa ganun, makagawa na tayo ng picture frame at lagayan ng mga ballpen.
Sa puntong ito, nilagyan ko na din ito ng glue rin para didilaw talaga ng maigi itong ating shell. Ihuhumol ito ng isang araw o depende na yan sa'yo kung kailan mo huhumulan ito. Pagkatapos ko sa paghumol nito, hinugasan ko muna ito at binulad sa init para mauga ito. As you can see, magsimula na tayo sa paggawa ng picture frame. Nilagyan ko muna ito ng glue ang picture ko at dinikit ko ito sa neon na pink at ginunting dahil idikit ko naman ito ulit sa folder para bumaga naman ang picture frame na gawin natin. At muling ginunting. As you can see, ginamitan ko na ito ng glue gun para idikit sa ginawa nating picture frame. Ganito lang kasimple ang paggawa ng picture frame at di ka pa makagasto ng mahal dito. Siyempre, affordable din ito dahil kunting kuha mo lang ng sigay shell sa unasan ay makagawa ka na ng picture frame na kagaya nito. At ngayon, pinaspasan ko na ang pagproseso nito para matapos na tayo. And finally, I did it. Sa puntong ito, ay magawa naman tayo ng lagyan na ng ballpen na yari sa sigay shell. Unang ginawa ko ay nilagyan ko muna ng sigay sa ibabaw ng plastic na baso. Then pinuno ko talaga itong ibabaw ng baso para gaganda ito. Pagkatapos ang bahagi naman ng baso ang nilagyan ko. Buong baso talaga ang lagyan natin ng sigay shell na ito. Sobrang pinaspasan ko na talaga ang paglagay nito para matapos na tayo at makagawa ng lagayan ng mga ballpen natin. At sa puntong ito, yan na ang tapos na lagayan natin ng ballpen at pwede na dayon nating lagyan ng ballpen natin ito. Yan na dayon silang dalawa, ibinida ko na din silang dalawa sa mesa ko. Sana may napulot kayong aral sa paggawa ko nito at maging gabay nyo rin sana ang video ko sa paggawa ng klaseng-klaseng gusto nyong palamuti sa bahay nyo na yari sa sigay shell. At sana nagustuhan nyo ang video ko at kung nagustuhan nyo, please don't forget to subscribe, like, comment at share para updated kayo lagi sa mga susunod na video natin.